Maghahatid na ako nito oh, sa kapitbahay. Doon muna ako sa dulo. Sa dulo na muna ako maghahatid. Unahin ko yung dulong-dulo. Saka na yung doon sa ano. Buti na lang hindi gaanong mainit. Malamig na ngayon. Ayan ang mga kahoy. Ayan yung ano, kita nyo yan? Yung dito yung palaruan dyan. Ayan oh. Ang ganda ng mga ano. <laughs> May pusa akong naririnig. <laughs> May pusa akong naririnig. Magdo-doorbell na tayo dito. Isa lang muna. Itabi ko lang yan na isa dyan. Ito lang na isa. Magdo-doorbell na ako. Natapos na ako dito. Doon naman tayo. Ito na naman na isa. Doon sa dulo. Doon naman tayo maghahatid. Dito ako dadaan. May sasakyan eh. Baka isakay ako. <laughs> Baka isakay ako. Naghinto. Madilim dito oh. Ayun, may pusa akong nakita. Madilim, madilim dito oh. <laughs> Ayan yung pusa oh. Oh, kita niyo yan na pusa. Ay, madilim. Hindi makita ang pusa. Dito pa tayo. Malayo-layo ito na ating pupuntahan. Ito naman ang ito lang naman ang ihahatid ko, yung dates. Ayan. Dips, dips. Ayan na. Malapit na. Ayan. Oh, dito na ako. Magdo-doorbell naman ako. Walang sumasagot. Walang sumasagot dyan sa bahay na yan. Oh. Pawisan ako kahit malamig. Dahil sa walang sumasagot dyan, uuwi na lang tayo. Iuwi ko na lang to. Sasabihin ko na lang sa amo na walang sumasagot. Nakailang doorbell na ako, wala pa rin sumasagot. Ito na lang. Pawisan ako oh, kahit malamig. Ay. Ayan yung bahay namin. Oh. Iniiwanan ko lang yan bukas para hindi na ako mag-doorbell. Bye-bye.